Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Makapangyarihang Diyos, hayagang nagpapakita ang kanyang maluwalhating katawan. Lumilitaw ang banal na espiritual na katawan at siya ang ganap na Diyos mismo. Parehong nagbago ang mundo at ang katawang tao, at ang kanyang
Pagbabagong anyo sa bundok
ay ang persona ng Diyos. Suot niya ang gintong korona sa kanyang ulo. Ang kanyang kasuotan ay puting-puti. May bigkis ang dibdib ng isang pamigkis na ginto, at lahat ng bagay sa mundo ay tuntungan ng kanyang paa. Ang kanyang mga mata ay gaya ng ningas ng apoy. Sa loob ng kanyang bibig ay may isang matalas na tabak na tigkabilay talim, at sa kanyang kanang kamay ay may 7 bituin. Ang daan patungo sa kaharian ay walang hangganan ang ningning, at lumilitaw at kumikinang ang kanyang kaluwalhatian. Masaya ang mga bundok at nagtatawanan ang katubigan, at ang araw, buwan, at mga bituin ay umiinog na lahat sa mahusay na pagkakaayos ng mga ito. Sinasalubong ang natatangi at totoong Diyos na ang matagumpay na pagbabalik ay ihinahayag ang pagtatapos ng kanyang 6,000 taon na plano ng pamamahala. Lahat ay naglulundagan at nagsasayawan sa galak. Magbunyi. Nakaupo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat sa kanyang maluwalhating luklukan. Umawit, ang matagumpay na bandila ng makapangyarihan ay itinataas sa maringal at kahanga-hangang bundok ng Sayon. Nagbubunyi ang lahat ng bansa. Nag-aawitan ang lahat ng tao. Masayang tumatawa ang bundok ng Sayon. Lumitaw na ang kaluwalhatian ng Diyos. Ni hindi ko kailanman pinangarap na makikita ko ang mukha ng Diyos. Subalit ngayon nakita ko na ito.
Kaharap siya araw-araw. Binubuksan ko sa kanya ang aking puso. Sagana ang ibinibigay niyang pagkain at inumin. Buhay, mga salita, mga pagkilos, mga kaisipan, mga ideya. Pinagliliwanag ng kanyang maluwalhating liwanag ang lahat ng ito. Nangunguna siya sa bawat hakbang ng daan at sumasapit kaagad ang kanyang paghatol sa anumang pusong naghihimagsik. Kumakain, naninirahan, at nabubuhay na kasama ng Diyos. Ang makasama siya, magkasamang naglalakad, magkasamang nasisiyahan, magkasamang nagkakamit ng kaluwalhatian at mga pagpapala. Kabahagi sa kanyang paghahari at magkasamang nabubuhay sa kaharian. Ah, napakasaya! Ah, napakatamis! Kaharap natin siya araw-araw. Kausap siya araw-araw at palaging nag-uusap. At pinagkakalooban ng bagong kaliwanagan at mga bagong kabatiran araw-araw. Nabuksan ang ating espiritual na mga mata at nakikita natin ang lahat. Ibinubunyag sa atin ang lahat ng hiwaga ng Espiritu. Talagang masayang mabuhay ng banal, tumakbo ng mabilis at huwag tumigil. Patuloy na sumulong. Mayroon pang mas kamangha-manghang buhay sa hinaharap. Huwag masiyahan sa tamis lamang. Patuloy na hangaring makapasok sa Diyos. Siya ay sumasaklaw sa lahat at masagana, at mayroon siya ng lahat ng klaseng bagay na wala tayo. Aktibong makipagtulungan at pumasok sa Kanya, at wala nang magiging katulad ng dati kailanman. Magiging dakila ang ating buhay, at walang tao, usapin, o bagay ang makagagambala sa atin.
Kadakilaan, kadakilaan, tunay na kadakilaan. Nasa kalooban ang dakilang buhay ng Diyos at talagang nakapahinga na ang lahat ng bagay. Nalalagpasan natin ang mundo at ang mga makamundong bagay na walang nadaramang pagkatali sa mga asawa o mga anak. Nalalagpasan natin ang pagkontrol ng sakit at mga kapaligiran. Hindi nangangahas si Satanas na gambalain tayo. Ganap na nalalagpasan natin ang lahat ng kalamidad. Tinutulutan nito ang Diyos na maghari. Tinatapakan natin si Satanas. Sumasaksi tayo para sa iglesia. At lubos nating inilalantad ang pangit na mukha ni Satanas. Ang pagtatayo ng iglesia ay na kay Kristo. At lumitaw na ang maluwalhating katawan. Ganito ang mabuhay sa pagdadala.